Hi guys! For... Ang ganda naman ng mukha ko. Hi guys! For today's video ay pupunta tayo ngayon ng Glass House dito malapit sa Evia. So, puro gala content muna tayo. Kasi binapupuno naman kasi yung mga sumbong nyo na mga D I Y. Okay naman yung views natin doon. Kaso nga lang, mga makautos naman sila. Dok, para sa awareness, tirahin nyo to, Dok. Bardagulin nyo to, Dok. Binapupuno yung page namin. <laughs> So, for gala-gala content muna tayo, ha? Ano, nakalimutan nyo naman yung mga D I Y. Alam kong galit-galit na, galit na galit na kayo. Mas galit na galit pa kayo sa akin. Mm-mm. Kung mas galit kayo sa akin, be, demanda nyo na lang. But for today's video, syempre, kailangan din natin maggala-gala, no? At mag-coffee-coffee. Kasi yung mukha ko. <laughs> Let's go! This is it! Glass House, Palacio de San Jose. Ano daw? Brittany Palacio. Ayan! Ako Coffee Project! Akay Villar. Alam na this. Andito tayo ngayon sa Glass House dito sa Bacoor, Las Piñas ba to? O basta, maganda dito. Ah, sundan niyo ako, guys. Dito na lang tayo kumain. No? Okay ba yung outfit ko? Came na. Push. Ay, ang lakas maka... Ay, ang ganda. Ang lakas maka-aesthetic. Ang ganda naman dito. You like the... You like the place? I love it. Pati ba sa'yo? Tingin nga ako. Patatas?
Onion ring nga.
Mm. Ang tamis. Ang mahal. Um, marunong ako mag-ano ng lasa eh. Yung parang kung saan siya ginawa. Ano siya, um, baby, tikman mo.
Ay, luto siya sa butter. Pahingi ako ng steak. Ay, baby, parang nangyari na to sa akin. Deja vu. Oh my God. Ano yung rare? Medium rare. Hindi luto. Ayun nga, feeling ko, nangyari na to. Parang, nakapunta na ako dito. Deja vu ba tawag doon? Tapos, parang, hindi ko alam kung panaginip o totoong nangyari. Ah, basta. Ang busog ako. Lakad-lakad tayo. <laughs> Grabe ang busog ko. <laughs> Pero bago ang lahat, pasyal-pasyal muna tayo over there. Mamaya makikita niyo yung drone shot. May dala kaming may dala kaming drone. Hmm. Ah, mamaya, drone shot. Baby, yung ano to, tignan mo. Ito drone shot. Drone shot yun. <laughs> D I Y drone shot. Nakita? Diba? Nakita nyo? Ang ganda. My baby is tying my shoe. Tie my shoe, three and four. Love you. So, nandito na kami sa Evia. Evia Elena. Ah, ano ba? Kasi, busog na busog kami. Kailangan namin maglakad-lakad. Alakarin namin tong buong Evia. Na lang. Ganun pa rin. Window shopping. We're here in Evia. Evia Mall. What's up, madlang people? Oh, there's a car. Ano yan? Pera? Misa? Dati, pangarap ko, ay ano ko yan eh, gawain ko yan dati. Pumirma-pirma ng mga, sa mga sasakyan. Hindi ko naman pinupuntahan. Nagpapa-approve lang ako. Uy, ang ganda nito oh. Luxury kineso na to. Ang pangmayaman na to. This is the commune hall. Commune. Ba't tinawag siyang commune?
Ayun ang commune hall sa taas.
Ay, doon ba sa taas? Siguro dyan, dyan ng, uh, ano, ng ano, communion. Or daw, wali. Paki-edit. Alam mo, nung bata ako, never talaga ako nagkalaruan. Hmm. Kasi parang sabi, yung laruan, ano lang yan eh, ah, Hindi mo naman magagamit, ganun, hindi mo naman, ano, masisira lang. May mga laruan ako pero bigay. Pero yung bili, never talaga ako binili. Yung mga gantong-ganto, mga Barbie-Barbie, charot. Kaya parang, hindi naman ano, nag-ano ako, nagtatampo. Yung parang, pag nakakita ako ng mga laruan, parang bumabalik sa alaala ko, parang nagre-reminisce ako na, oh my God, dati nung bata ako na gustong-gusto ko yan. Hindi ko mabili. Kasi, parang mas more on damit. Damit. Damit na maluluwag. Kasi nga, di ba, pag bibili ka sapatos, bibilan ka ng sapatos yung may allowance. Ganun. Damit, pagkain, yun ang mga binibili sa akin. Pero laruan, wala. Uwi ka talaga, hanggang tingin ka lang. Pero okay lang. Hmm? Okay lang naman. Kasi ngayon, parang ako rin naisip ko, yung anak ko, di ko rin masyado binibigyan ng mga laro-laruan. Practical lang ba? Oh, wala naman ako mabi... Ay, panlalaki dito eh! Hello! Dito tayo ngayon sa S M Molino. Itong mga... Ay! Asan na yung mga isa-shoplift natin? <laughs> Ay, yung bag namin. Oh, ayan oh. Oh. Uy, magtatrabaho na kayo. Bumalik na kayo, mapagalitan ng, ng supervisor. I-P M nyo na lang ako ha. Tapos yung GCash be, ha? Huwag kalimutan.
Kami, hindi mo kami inano.
Ay, ay, hi, hi ka.
Hello. Libre kami daw.
Welcome to my vlog. Ay, welcome to my vlog. <laughs> Tara, uwi.